Yan. Hello guys! Magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking channel. So ngayon ay December 30, Monday. So ang ingay ng mga alaga ko nag-aaway dito. <laughs> Yan ang dalawa. Ano ba yan? Nag-aaway. Kukulitan na naman yung dalawa. So, yan guys, yung total order natin nasa 8,146. Sa ano lang to guys, dito lang, wholesale. So, yung meron tayong Red Horse, 5 case. Kailan bawas na to guys, ano, kasi kahapon pala, ano kami, whole day wala kami, tapos 29, whole day kasi may pinabili ang anak ko at saka gumala din kami. Umaga pa lang umalis na kami. Tapos nung 28, half day naman kami. So, sayang talaga benta pag ganun, ano. Kasi, syempre, alam mo sa tindahan nyo na mabenta, madaming bumibili, tapos wala kayo, di ba? Sayang talaga. So, pamilya kasi kami umalis. Kaming tatlo. <laughs> Isa lang naman anak namin guys, ano. So, yan, yung Red Horse natin, 5 Red Horse, ayan oh. Ang isang case niyan guys ay nasa 614. 5 yung nandyan, pero bawas na siya guys, ano, kasi lalo na sa gabi, may mga bumibili. Yan. Ano to, 5 case lang. Ito, solid lang to. Ito yung solid na hindi pa naibalik sa akin, kaya ayan. Tapos ito, ayan, bawas na. Ito, bawas na din. So, may case tayong isang bawas at saka ito, 4. Ito na lang guys. 3 at saka ilan na to. Yan. Ito yung bawas. So, di ba? At least, kasi pag dumadating kasi kami, kahit sarado na kasi nga wala nga kami. Ano pa din, sa gate, bumibili sila, Red Horse, ganyan. So, at least, diba, nabebentahan pa din tayo. Kasi pag alam nilang dumating na kami, guys, talagang may bumibili talaga, guys. May dumadating, may bumibili, may nagpapa-Gcash, may nagpapaload. So, talagang swerte talaga sa tindahan namin. So, thank you Lord talaga, ano. So, ayan. So, yung Red Horse natin, guys, meron ako isa pang listahan. Ito kasi ay sa kanila na to. So, ito yung listahan ko na pinadala. So, yung Red Horse, guys, nasa 614 ang case. Ang bentahan ko niyan ay 60 pesos. Tapos, minsan nga guys, hindi ko na naipaparef, ano, binibili na nila. So, ang isang peraso, cost niya is nasa 51.16. So, meron tayong 8.80. Sa isang case, guys, meron lang tayong 106 dyan. Tapos, sa Marlboro Red naman, guys, at saka sa Light, same price pa din siya. So, ito yung ating Marlboro Red. Yan, ganyan natin. Sa Marlboro Red natin, may ano pa ako dun eh, ilang peraso pa ako dun. Tapos, Marlboro Red, tapos ilang Marlboro Light ba to? Marlboro Light. Dalawang Marlboro Light lang guys. May stocks pa naman ako. Ayan. At least di talaga ako nagpapawala guys, no? Kahit hindi masyadong mabenta. Basta meron nito kasi may bumibili pa rin talaga. Fortune Green, Fortune Light, Marlboro Light. So, ayan. Tapos, ayan. Fortune Green, Fortune Light natin. Ano lang, dalawa pero yung isa bawas na, kalahati. Tapos Fortune Green naman, tatlo. Yung isa, andun na din. <laughs> Wala na dito. Tatlo to. Ayan guys. Ah. Tatlong Fortune Light.
Dalawang Fortune Light, tatlong Fortune Green. Ayan. So, total 724. Ang isa nito guys ay nasa, tumaas to eh. Wait lang ha. 725 divide <coughs> 5. Ang isa guys nasa 145. Kaya binibenta ko na siya ng 9 pesos ang isa. Yan. Pareho na sila ng Marlboro Red. Tapos, ang pinabili kong Coke, dapat limang 1.5 na Coke. Ayan. Kaya lang, ang binigay, isa lang. Yun lang yung stocks nila. So, isang Coke na 1.5, isang Sprite siya, isang Royal. So, ito talaga, di talaga siya pa nabenta kasi nga guys, ilang araw kaming sarado. Ayan. So, sayang talaga ang benta. So, meron din tayong Alfonso. Yan, ang Alfonso guys, ang isa niyan ay 271. Binibenta ko siyang 300. Meron tayong 29 pesos. Limang Alfonso ang pinabili ko. Yan. Tapos yung MP naman guys, MP Double Light, lima din siya. Limang MP, limang Alfonso. Yan. Naglilima. So, ang isang MP guys ay nasa 170. Binibenta ko siya ng 190. Meron lang tayong 20 pesos. Ayan. MP 5. Alfonso 5. Tapos wawang nakatol, 5 lang din. So, ang isang wawang nakatol guys ay 20 pesos. Binibenta ko siya ng pag isang karton guys, 25. So may 5 pesos lang tayo. Pero pag per kapit siya, 6 ang isa. So meron tayong 10 pesos sa isang box, di ba? Is doon tayo bumawi. So ayan, ito yung katol natin. Yan. So since nga guys, yung ating Red Horse ay may ano na, bawas na. So order ulit tayo bago ano ba ngayon? Baka bukas. Kasi ano ba ngayon, 30 na pala ngayon ano. Bukas or mamaya ano. Pag, ano, kahit dalawa lang oh, kasi may bakante na. Or tatlong case dagdag natin. Kasi for sure guys, panigurado. Kasi nung Pasko, talagang naubusan kami. May naghahanap pa gabi, pahabol, pahabol. Eh, wala naman na kami, naubusan kami. So sayang di ba ang benta. So kahit konti lang yung ating kita, 106, okay na yun sa isang case, di ba? Malaki na rin naman yun, <laughs> di ba? Basta mabilis lang maubos. Ayan. So yun yung ating mga ano guys, napamili. So yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.